Okay, mga kamungkil, no? Oh, Iligan City. Ito na naman yung isang spot project natin dito. Itong roofing restoration mga kamungkil. Isa naman sa pinakamahirap na ano natin, trabaho. Papalitan natin ito ng bubong. Tapos sa baba nito babaguhin din natin. Magiging business din yung target nitong bahay na to. Oh, kaya inakyat ko siya dito sa taas. Napaka-importante kasi to. Magbabago yung porma ng roofing dito. Ayan, kung napapansin nyo yung porma ng roofing niya, agwas-agwas pa. So yung disadvantage sa ganitong klaseng roofing, okay lang to kapag walang mga firewall. Lahat ng lote open yung ano mo. So ito kasi yung bagsak ng tubig nandun sa loob. Madalas na problema yung tubig, nabubutas na yung mga downspout, pati yung mga gutters. O doon na lahat sa loob. Ang dito na part, doon sa lahat. Dito na part ng mga gutter, doon mababagsak yung tubig sa loob. Tapos ito dito. So ngayon babaguhin ko to. Lahat ng detalye ng tubig papunta doon sa may kalsada, no? Yung ano natin dito, yung disenyo ng bubong na gagawin natin. Papalitan natin to ng color of lahat. At steel truss na to, no? O metal na yung gagamitin natin dito. Malaki-laki to mga kamungkil, yung ano natin. Ayan ah. So paunahan na lang sila ma'am, kung dalaw kasi itong pinunta ko dito eh. Dalawang project to. Pagpasa ng quotation kung sino makakauna sa pagbudget sa kanila. So ito yung matratrabaho natin kaagad. Sila yung una natin matrabaho. Ayan ah. Firewall, no? Lahat firewall to eh. Ayan. Bandang likuran, bandang tagiliran. So mangyayari dito sa baba, 9 rooms, no? Yung gagawin natin sa bahay na to, 9 rooms yung pwede natin gawin. Tapos yung mga rooms na yon, mula materialis nun, light material na lang, no? Gamit tayo ng mga metal stud para mas lesser sa gastos. Kasi kapag konkreto tayo, medyo malaki-laki talaga yung gastos. Ayan na. Doble gutter sila dito mga kamukilo. Ayan. Ito yung mangyayari. Baliktad pa talaga yung bagsak ng tubig. Napapansin nyo, nandito yung basa, oh. Ayan. Ngayon yung problema, yung tubig dito babagsak. Nasa loob ng bahay ngayon, nagsisimula yung tubig. Dadaloy doon siya sa pinakababa, sa pinakakalsada. Ayan. Oh, pati dito downspout, may downspout dito sa loob ng bahay. Kaya inakyat ko siya dito mga kamukil upang pagplanuhan kung paano natin babaguhin yung detalye ng roofing nito, na lahat ng bagsak ng tubig dun sa kalsada, para kung may mga tagas-tagas man, At least doon lang banda. O, hindi tayo maproproblema dito. Isa kasi sa pinaka-important, mahirap mga kamukil. Ako aminado din ako, may mga project akong pagdating sa mga tubig, nagkakaroon ng trouble pag umuulan, no? O, mahirap agapan yung tubig mga kamukil. Napakahirap agapan. Isa yan sa pinaka-problema sa mga project pagka ganito renovation. At lalo na ito na palibutan, no? Side to side, naka-firewall na. Mahirap tong mga ganitong klaseng project. Okay, at least may ano na ako dito mga kamukil, may video na ako. Mapag-aralan ko to ng ilang gabi kung ano yung estilo ng roofing na gagawin ko dito.